Welcome to Tagalog Recap Flix. Handa na ba kayong sumabak sa mundo ng Kemono Jihen kasama si Dorotabo, ang batang walang kamatayan? Abangan ang kanyang mga kapanapanabik na pakikipagsapalaran sa ating recap video. Let's go! Ang ulo ng bata ay naputol ng isang kutsilyo ngunit hindi siya namatay at nakakuha ng malakas na kapangyarihan at immortalidad. Ano man ang kalubhaan ng kanyang pinsala, agad siyang gumagaling dahil siya ay isang ko-ular, isang anak ng isang tao at isang multo. Sa katunayan, si Kaban Kusaka o Dorotabo ay napakakaawa-awa. Ang kanyang mga magulang ay iniwan siya nung siya ay bata pa at iniwan siya sa kanyang tiyahin na si Mrs. Kusaka. Namuhay siya ng isang buhay na mas masahol pa kaysa sa isang hayop. Gumagawa siya ng walang tigil sa loob ng 24 na oras sa isang araw. Kung hindi siya gumagalaw, binubugbog siya ng kanyang tiyahin at kumakain ng pagkain na kahit ang mga aso ay hindi kakainin. Ang kanyang masamang kapatid ay itinulak siya sa isang kanal na may masamang amoy at sinubukang patayin siya. Ngunit sa halip na dugo, puti ang lumabas sa kanya. Sa isang gabi, lahat ng hayop sa nayon ay namatay. Tinawag ng kanyang tiyahin ang detective na si Kohachi upang imbestigahan ang pangyayari. Pagdating niya sa bahay, nakita niya si Dorotabo na nagtatrabaho ng husto. Sa gabi, ang kanyang kapatid na si Yataro ay nagkusang loob na magkuskus ng likod kay Kohachi. Alam niya na si Kohachi ay galing sa isang malaking lungsod, kaya patuloy siyang nagpapakita ng pagiging magalang sa mga taong mula sa lungsod. Akala niya na magugustuhan siya ni Kohachi, ngunit sa susunod na araw, hiniling ni Kohachi kay Dorotabo na magkuskus ng likod sa kanya. Nagalit si Yataro at hinawakan si Dorotabo, sinabi niyang siya ay isang hamak na hayop at hindi karapat-dapat na magpakita ng pagiging magalang sa kanya. Hindi siya karapat-dapat na manatili sa kanilang bahay dahil iniwan siya ng kanyang mga magulang. Kinuha ni Yataro ang isang sirang bato mula sa leeg ni Dorotabo, ang tanging alaala ng kanyang mga magulang. Hinayla ni Yataro ang lubad ng bato, ngunit sinuntok siya ni Dorotabo. Ang hamak na alipin na ito ay naglakas loob na suntukin siya. Bigla, nagbago si Dorotabo at naging isang nakakatakot na halimaw. Lumapit siya kay Yataro at sinubukang kainin siya. Paulit-ulit niyang sinasabi, "Ibalik mo sa akin. Ibalik mo sa akin." Natakot si Yataro at gumapang palayo. Gamit ang natitirang lakas, hinawakan ni Dorotabo ang bato. Ang nakakatakot na halimaw ay biglang bumalik sa kanyang anyong tao. Huminga siya ng malalim at naalala ang nangyari. Sa oras na iyon, nakita ni Kohachi si Dorotabo, ngunit sinabi ni Dorotabo na huwag siyang lumapit dahil siya ay isang halimaw na kumakain ng tao at lahat ng hayop sa nayon ay kinain niya. Ngunit sinabi ni Kohachi kay Dorotabo na tignan ang kanyang malaking puwit. Ibinaba niya ang kanyang pantalon at nagpakita ng buntot ng Zoro. Hindi si Dorotabo ang Shikigami na anak ng isang tao at isang multo, kundi si Kohachi. Ang sirang bato na ibinigay ng mga magulang ni Dorotabo ay napakamahalaga. Ito ay isang bato ng kapalaran na nagpipigil sa pagiging hayop ng halimaw. Sa pamamagitan nito, maaari siyang mabuhay bilang isang tao. Hindi si Dorotabo ang pumatay sa mga hayop, kundi ang tunay na halimaw. Kumuha siya ng palakol at tumakbo dahil tumakas si Yataro. Sa oras na iyon, sinalakay si Yataro ng halimaw. Lumapit ng lumapit ang halimaw at sinubukang kainin siya. Bigla, naputol ang ulo ng halimaw.
Mabuti na lang at dumating agad si Dorotabo at si Kohachi. Sa oras na iyon, sinabi ng isang halimaw na ang mga Shikigami ay mamamatay lamang kapag naputol ang kanilang leeg. Narinig iyon ni Dorotabo, kaya't mabilis niyang pinutol ang ulo ng halimaw sa dalawa. Nagulat si Kohachi dahil napakabilis at madali niyang nagawa iyon. Ngunit may isa pang halimaw, isang usa, na kumakain ng mga hayop. Tumingin ito ng masama sa kanila at sumugod. Nagtulungan sina Dorotabo at Kohachi upang labanan ang usa, ngunit naitulak sila. Ang mga bala ay tumama sa leeg ng usa, ngunit hindi ito nakaapekto dahil napakabilis gumaling ng halimaw. Kinuyam ni Dorotabo ang kanyang kamao at sinuntok ang usa sa bibig. Pinunit niya ang ulo ng usa. Ang maliit na katawan ay may malaking lakas. Namatay ang usa, ngunit itinutok ni Kohachi ang baril sa kanya. Ang kanyang tiyahin ay humiling kay Kohachi na patayin siya. Ngunit hindi natakot si Dorotabo. Marahil ay gusto na niyang umalis sa mundo. Ngumiti si Dorotabo at hiniling kay Kohachi na barilin siya. Sa isang putok, bumagsak si Dorotabo. Marahil ay isang ginhawa iyon para sa kanya. Dinala ni Kohachi ang dalawang bata at sinabi na siya na ang bahala sa katawan ni Dorotabo. Ngunit nagmulat ang mga mata ng patay na si Dorotabo. Dinala siya ni Kohachi sa Tokyo. Siya ay isang kalahating demonyo, kaya hindi siya mamamatay kahit napatayin siya. Ang kanyang mga sugat ay gumaling din. Dinala ni Kohachi si Dorotabo sa kanyang ahensya ng detective at sinabing manatili siya roon. Nang makita si Dorotabo, nagalit ang isa pang detective at sinigawan siya. Tanging si Kohachi ang nagpakita ng pagiging magalang kay Dorotabo. Umakyat si Dorotabo sa hagdan, ngunit nadapa siya. May naglagay ng bitag para sa kanya. Sinabihan siya ng detective ng masasakit na salita at patuloy siyang pinagmumura. Sinubukan niyang tumayo, ngunit hinawakan siya ng detective. Kung pipilitin niyang tumayo, mapuputol ang kanyang binti. Ngunit hindi natakot si Dorotabo dahil hindi siya nakakaramdam ng sakit. Agad na gumaling ang kanyang sugat. Kinabukasan, nakatanggap sila ng isang kaso. Dinala sila ni Kohachi sa lugar ng krimen. Ang tao sa silid ay natatakpan ng mga insekto. Mukhang nakakatakot. Naglabas lang siya ng isang daliri at nagpaputok ng mga spiderweb. Maging ang Spider-Man ay mapapahiya sa kanyang mga spiderweb. Ang mga spiderweb ay nakakabit sa bawat sulok. Sa ilang sandali lamang, isang matatag na spiderweb ang nabuo. Ang mga insekto ay hindi makagalaw kapag nadikit sila sa web. Ngunit mali ang kanilang pag-aakala. Kinain ng mga insekto ang matibay na spiderweb. Sinabi ni Dorotabo na papasok siya at susubukan. Pumasok siya sa silid at biglang umakyat sa kanya ang mga insekto. Sa isang iglap, nilamon siya ng mga insekto. Kahit ang nakakatakot na mga insektong Tricorps ay hindi siya kayang patayin. Itinaas ni Dorotabo ang kahon, at sa isang iglap, libo-libong mga insektong Tricorps ay napasailalim sa kanyang kontrol. Nagawa niyang iligtas ang mga tao sa silid. Gusto ni Dorotabo na hanapin ni Kohachi ang kanyang mga magulang. Sinabi ni Kohachi na maghanap siya ng isang misteryosong babae, at ang babaeng iyon ay si Yoko Inari, isang fox monster na may kapangyarihan sa buong istasyon ng pulisya. Dinala ng fox monster si Dorotabo sa isang silid, ngunit si Shiki ay kailangang maghintay sa lobby. Nakita agad ni Yoko ang bato ng kapalaran ni Dorotabo. Tinanong niya si Dorotabo kung maaari niyang tingnan ito. Masaya si Yoko nang makuha niya ang bato ng kapalaran.
Ang mga halimaw ay makakontrol sa kanilang pagnanasa na kumain ng tao sa pamamagitan ng bato na ito, kaya't maaari silang mabuhay ng matagal sa mundo ng mga tao. Ang sakim na si Yoko ay gustong agawin ang bato ng kapalaran ni Dorotabo, kaya't iniutos niya sa Fox Monster na patayin si Dorotabo. Dahil sa napakalakas na kakayahan sa pagpapagaling ni Dorotabo, inilagay ng kanyang mga tauhan ang ulo ni Dorotabo sa isang kahon upang hindi na siya muling lumaki. Naalala niya na si Shiki ay nasa labas pa rin ng lobby, kaya't iniutos niya sa Fox Monster na lumabas at harapin siya. Nag-transform ang Fox Monster at nagmukhang Dorotabo. Ngunit dala niya ang kahon at kakaiba ang tono ng kanyang pananalita. Agad na nagduda ang dalawa, at sinabi na baka na-hypnotize siya ng matandang Fox Monster. Nagalit ang Fox Monster at bumalik sa kanyang tunay na anyo. Natakot si Shiki. Napagtanto ng Fox Monster na na-expose na siya, kaya't pinilit niyang patayin si Shiki. Tumalon siya sa ere, at nakita ang kanyang buntot ng Fox Monster. Tumawag siya ng apoy at patuloy na sinalakay ang dalawa. Nag-iwas si Shiki, ngunit ang apoy ay napakasindak. Pareho silang naitulak palayo. Nakita niya ang maraming inosenteng tao sa lugar na iyon, kaya't hiniling niyang tumigil na ang Fox Monster. Ngunit sinabi ng Fox Monster na nawala na ng katinoan ang mga taong iyon at naging mga laruan na lamang ni Yoko. Hindi niya pinapansin ang kanilang kamatayan. Patuloy na sinasalakay ng apoy ang dalawa at hindi sila binibigyan ng pagkakataong mabuhay. Sa kawalan ng pag-asa, nagpaputok si Shiki ng mga spider web at hinigop ang mga bagay sa paligid upang magtayo ng pader na makakahadlang sa nakakatakot na apoy ng Fox Monster. Ngunit mali ang kanilang pag-aakala. Kung hindi sila sisigot o tatakas, mamamatay sila. Nakita ni Shiki ang pagkakataon, kaya't hinayla niya ang kahon. Nang buksan niya ito, nakita niya ang ulo ni Dorotabo. Natumba si Shiki dahil sa gulat. Kinuha ng Fox Monster ang kahon at bumalik sa kanyang tunay na anyo bilang Fox Monster. Sinubukan niyang patayin ang dalawa, ngunit mabilis na tumakas si Shiki at dinala ang dalawa. Nagtago sila at nag-isip ng paraan. Sinabi ni Dorotabo kay Shiki na ihagis siya sa Fox Monster at siya na ang bahala rito. Ngunit pinagalitan siya ni Shiki. Paano siya magkakaroon ng lakas ng loob? Parang lamang siyang bilog na bola. Ngunit determinado si Dorotabo na kaya niyang harapin ang Fox Monster. Hinawakan ni Shiki ang ulo ni Dorotabo at iniikot ito ng 360 degrees. Inihagis niya ito, at nakagat ni Dorotabo ang balikat ng Fox Monster. Nawala ng malay ang Fox Monster dahil sa kagat. Bumalik sa dati ang silid. Lahat pala ay ilusyon lamang ng Fox Monster. Hiniling ni Dorotabo kay Shiki na ilayo siya. Nakita niya ang isang lilang apoy sa kanyang leeg at mabilis na lumaki ang kanyang katawan. Matapos ang pangyayaring iyon, tinanggap ni Shiki si Dorotabo. Hiniling niya kay Dorotabo na iunat ang kanyang kamao. Ito ay isang paraan ng pagdiriwang ng kanilang tagumpay bilang mga kaibigan. Sa ganitong paraan, nag-iba ang kanilang relasyon mula sa magkaaway tungo sa magkaibigan. Lumabas ang tatlo sa istasyon ng pulisya at nakita nila si Kohachi sa labas. Alam na ni Kohachi ang plano ni Yoko. Masaya si Yoko nang makita ang bato ng kapalaran sa kanyang kamay. Niyakap niya ito at natatakot na matuno ito. Sa kasamaang palad, natuno nga ito at naging isang malaking oso. Tumawag si Kohachi at nagbabala sa kanya na huwag nang ulitin yon.
Kung hindi, hindi na babala ang susunod. Ang lalaking ito na si Yoruno ay kumakain ng mga daga araw-araw. Siya ay kumakain ng 9 na daga sa isang pagkakataon. Kapag hindi niya maubos, ilalagay niya ito sa lalagyan at ibibigay sa kanyang asawa. Ang kanyang asawa na si Mao ay isang pusa na maaaring mag-transform sa tao anumang oras. Ibinibigay ni Yoruno ang lahat ng nahuling daga kay Mao bilang panliligaw. At handa siyang maging isang pusa para sa babaeng pusa. Sa tulong ng ahensya ng mga detective, pinagsama na ang dalawa na si Dorotabo at Akira. Ipinag-utos ni Kohachi kay Dorotabo na mag-imbestiga. Nang dumating ang dalawa sa underground passage, biglang, isang palaka ang lumabas sa likuran at niyakap si Akira. Gusto nitong kainin si Akira. Kinuha ni Dorotabo ang bakal na tubo at binato ang palaka. Nahulog si Akira. Mabuti na lang at nasalo siya ni Dorotabo. Ibinuka ng palaka ang bibig nito at gustong kainin ang dalawa. Ngunit kinagat siya ng pusa sa leeg at itinapon sa ilog. Namatay siya kaagad. Nagpadala si Kohachi ng isang bote ng dugo. Gamit ito, maaari niyang maakit ang mga halimaw. Ibinuhos ni Dorotabo ang dugo sa tubig. Agad itong naging pula. Biglang lumabas ang mga nakakatakot na palaka at sinugod sila. Sinuntok ni Dorotabo ang mga palaka. Natatakot si Akira at nanginginig. Biglang, isang palaka ang bumuka ng bibig at gustong kainin si Akira. Mabuti na lang at nakasalo ang pusa. Ngunit tila alam ng palaka na mahina si Akira at patuloy na sinasalakay siya. Lumapit si Dorotabo at hinarang ang palaka. Ngunit kinagat siya sa balikat. Nawala ng lakas si Dorotabo at hindi na makagalaw. Patuloy siyang kinakagat ng palaka. Sinisi niya ang kanyang sarili dahil hindi siya makatulong. Nararamdaman niyang siya ay wala talagang silbi. Habang kinakagat si Dorotabo, hindi na siya nag-atubili. Kailangan niyang magbago at iligtas ang kanyang kasama. Biglang, isang malakas na kapangyarihan ang lumabas sa kanyang noo. Lahat ng palaka ay naging yelo. Hindi makapaniwala si Akira na ang lahat ng ito ay ang kanyang obra maestra. Kahit si Dorotabo ay naging yelo. Naglilinis si Dorotabo ng bahay nang biglang may isang kamay ang humawak sa kanya at hinayla siya papasok. Nagpumiglas si Dorotabo pero hinayla pa rin siya. Nakita ni Kohachi ang walis at nalaman niyang may mali. Kasama niya sina Akira at Shiki sa pinakamadilim na silid. Nakita nila si Dorotabo sa loob kasama ng isang vampira na nabubuhay ng 1,000 taon. Siya ay si Maihei, isang especially iya para sa ahensya ng mga detective. Matagal na niyang kaibigan si Kohachi. Dahil sa sobrang panganib niya, ipinag-utos ni Kohachi na huwag lumapit sa silid na iyon. Binigyan sila ni Maihei ng isang mahirap na misyon. Sa loob ng 3 araw, may 16 katao ang nagpakamatay sa isang kumpanya. Ang kanilang mga kamatayan ay napakasama. Ipinainom niya sa kanila ang isang misteryosong likido. Nagtago si Shiki sa loob ng gusali. Kinokontrol ni Maihei ang isang kotse upang makipaglaban para sa kanya. Nang makarating siya sa pintuan, nakita niya ang mga taong walang emosyon na nagdadala ng mga brake. Hindi na kaya ng lalaki ang nakakatakot na amoy sa lugar na iyon. Binuksan niya ang pinto at tumakas. Sobrang takot niya. Tumulo ang luha niya. Nag-iba ang kanyang mukha. Biglang, isang babae ang lumapit sa kanya. Sinabi ng lalaki na gusto niyang mag-resign.
Patuloy na niloloko ng babae ang lalaki. Dinala siya ng babae sa ibang silid para pakalmayin siya. Sinabi ng babae sa likod ng lalaki, "Buksan mo ang ilaw. May sorpresa ako." Ang abnormal na lamok na ito ay kumakain ng utak araw-araw. Kahit ang mga laman loob ay kinakain din. Ang lalaking walang malay ay naging isang zombie at patuloy na nagtatrabaho para sa kanila 24 na oras. Nakatago sa pintuan si Shiki, nakita niya ang nangyayari at natakot. Gusto niyang tumakas agad, ngunit sa hindi sinasadya bumangga ang kotse ni Maihei at paulit-ulit na nabangga sa pader. Napansin ito ng tatlong babaeng lamok sa loob. Lumabas ang pangalawa at sinuri ang kotse. Tiningnan din niya ang madilim na pasilyo at tila may nakita. Lumabas ang dalawa. Agad niyang itinago ang kotse at sinabing lahat ay normal at walang nangyari. Lumapit ang tatlo kay Shiki. Natakot si Shiki at tinakpan ang bibig niya at hindi na makahinga. Nang makaalis na sila, gustong tumakas ni Shiki, ngunit nakita siya ng pangalawa. Nakita niya ang masarap at malambot na utak ni Shiki. Gusto niyang sipsipin ang utak at gawing ramen style na utak. Napakasarap. Nais niyang lapitan si Shiki at kainin ang utak ng mag-isa. Ngunit biglang nagkaroon ng nakakatakot na kidlat at tinamaan siya ng kuryente. Ito ay ginawa ni Maihei gamit ang kotse. Natumba ang pangalawa. Sinabi ni Maihei kay Shiki na patayin ang pangalawa. Ngunit hindi makagalaw si Shiki. Ang laway ng lamok ay may pampamanhid na epekto. Nagising ang pangalawa. Galit na galit siya dahil niloko siya. Kailangan niyang kainin ang utak ni Shiki para mawala ang galit niya. Pinagtatawanan siya ni Maihei at tinawag siyang isang walang kwentang mahina. Nagalit si Shiki at sinira ang kotse gamit ang isang suntok. Natuklasan ng pangalawa na nakagalaw na ang kanyang katawan. Mabilis siyang lumapit kay Shiki. Ngunit biglang nawala si Shiki. Nararamdaman niya ang init sa paligid, ngunit hindi niya makita si Shiki. Ang lamok ay nakakakita ng iba't ibang bagay upang makainom ng dugo. Ginamit niya ito upang gawing mainit ang paligid. Nawala ng pasensya ang pangalawa at nagsimulang kumagat sa paligid. Sinamantala ito ni Shiki at ginamit ang kanyang mga hibla upang itali ang pangalawa. Isang malaking lambat ang nilikha at mahigpit na tinali ang pangalawa. Tumalon si Shiki at tinapakan ang ulo ng pangalawa. At nawalan ito ng malay. Nalaglag si Shiki sa sahig. Dumating si Dorotabo at Akira. Nakapture na rin nila ang pangatlo. Iminungkahi ni Shiki na patayin na ang dalawa dahil magiging problema kapag nalaman ng pinuno. Biglang lumitaw ang pinuno. Sinigawan niya ang pangalawa at pangatlo at pinilit silang humingi ng tawad kay Dorotabo at Akira. Sinabi ng pinuno kay Dorotabo na huwag sabihin ang nangyari ngayong gabi. Ngunit determinado si Dorotabo na patayin sila para sa kapakanan ng mga tao. Biglang bumalik sa kanyang tunay na anyo ang pinuno at sinaksak ang ulo ng pangalawa. Sinipsip niya ang utak ng pangalawa. Agad na naging isang tuyong bangkay ang babaeng lamok. Ganoon din ang nangyari sa pangatlo. Dahil natuklasan na ang kanilang base, kailangan nilang patayin ang lahat.
Nahuli si Dorotabo at itinaas. Kahit anong sipa niya, hindi siya makagalaw. Isang matulis na bagay ang tumama sa katawan ni Dorotabo. Agad na tumulong si Shiki, ngunit binagsak siya at nawala ng malay. Tinawag ni Akira ang yelo, ngunit mahina siya at hindi nagbabago ang temperatura. Binagsak din siya sa pader at nawala ng malay. Kung hindi nila papatayin ang babaeng lamok na ito, mamamatay si Shiki. Patuloy na lumalaban si Dorotabo. Naging pula ang kanyang mga mata, ngunit pinutol ng babaeng lamok ang kamay niya. Patuloy na lumalaban si Dorotabo, ngunit mahina siya. Walang silbi ang kanyang pagsisikap. Narinig niya ang boses ni Maihei. Kung gusto niyang talunin ang babaeng lamok, kailangan niyang gamitin ang kapangyarihan ng halimaw. Sundin ang kanyang mga likas na ugali. Ang gusto niyang gawin ngayon ay talunin ang babaeng lamok. Naglabas ng kapangyarihan si Dorotabo. Hindi makapaniwala ang babaeng lamok. Kanina, mahina si Dorotabo at madaling talunin. Ngunit ngayon, naging malakas siya. Tiningnan ni Dorotabo ang kanyang mga kamay. Ito ang kapangyarihan na nakatago sa kanyang katawan. Para sa kaligtasan, lumapit si Dorotabo para patayin ang babaeng lamok, ngunit pinigilan siya ng boses sa kotse. Sinabi niya na dalhin na niya sina Shiki at Akira pabalik dahil ang kanilang misyon ay mag-imbestiga lang. Ang iba ay aasikasuhin na ni Yoko. Isang lalaking may dilaw na buhok ang lumapit kay Dorotabo. Siya si Homirumaru Nawaki o Nobamaru, leader ng Special Investigation Unit at ang kaaway ni Yoko. Sinabi ni Nobamaru kay Dorotabo na umatras dahil siya ang bahala sa tatlong masasamang babaeng lamok. Nagkaroon ng maliit na liwanag sa kanyang mga daliri at dahan-daang hinawakan ng mga babaeng lamok. Isang pagsnap ng daliri lang at biglang nagliyab ang apoy. Nawala ang babaeng lamok sa apoy. Hinawakan din niya ang dalawa pang babaeng lamok. Nasunog ang tatlong halimaw. Sinabi ni Nobamaru kay Dorotabo na hindi pa rin sumusuko si Yoko sa kanyang plano na patayin siya. Dapat mag-ingat si Dorotabo. Tinanong ni Dorotabo kung bakit niya sinabi yon. Sinabi ni Nobamaru na ayaw din niya kay Yoko. Pagbalik nila sa ahensya ng mga detective, pinagalitan nila si Maihei dahil napakahirap ng simpleng misyon. Sinabi ni Maihei na kung hindi dahil sa nangyari, hindi matututunan ni Dorotabo kung paano gamitin ang kanyang kapangyarihan bilang halimaw. Sinabi ni Shiki na nakita na lang niya ang kanyang mga magulang. Binuksan niya ang pinto at nakita niyang nakapatong ang kanyang ina sa mga halimaw. Ang babaeng ito ay nagkaanak ng 200 bata, ngunit lahat sila ay mga halimaw na may kakaibang anyo. Lahat sila ay mga kapatid ni Shiki, at patuloy silang sumisigaw ng pangalan niya, "Kami ay pamilya, kami ay pamilya." Hindi kayang tanggapin ni Shiki ang katotohanan ito. Lumuhod siya sa lupa at umiyak ng malakas, humihingi ng tulong kay Dorotabo na patayin silang lahat. Nalaman ni Shiki na ang kanyang ina, si Kumiya Magumanoko, ay hindi tao. Siya ay isang spider spirit. Sa isang pagkakataon, nagmahal si Kumi sa ama ni Shiki, at nagkaanak sila. Nangyari lang na aksidenteng nahulog sa bangin ang ama ni Shiki at namatay. Nagkaanak pa rin si Kumi at pinalaki si Shiki bilang isang tao. Ngunit wala siyang pera para buhayin si Shiki, kaya humingi siya ng tulong sa kanyang bayaw na si Akio Tadamaru.
Narinig ni Akio na ang mga spider spirit ay nakakagawa ng gintong sinulid na maaaring ibenta para kumita ng pera. Ngunit ang mga spider spirit na nakakagawa ng gintong sinulid ay mga halimaw. Kaya, ginamit ni Akio si Kumi bilang isang ina at pinag-isa siya sa lahat ng halimaw sa kagubatan. Araw-araw, ginawa niya ito, ngunit nakita siya ni Shiki. Agad na nawala ng malay si Shiki, at nang magising siya, saglit na nawala sa katinoan at naiyak. Sinabi ni Akio na ayaw na siya ng kanyang ina at umalis na. Ang mga halimaw ay patuloy na umaatake kay Dorotabo, ngunit galit na galit na si Dorotabo, nagiging isang mandirigma na may kakayahang dumurog ng mga buto. Ang mga halimaw ay walang laban sa kanya. Biglang, isang malaking paa ang tumama sa lupa at ang buong kagubatan ay nag-alog. Isang malaking halimaw ang lumitaw, galit na galit dahil pinatay ang kanyang mga kapatid. Sinugod niya si Dorotabo, ngunit hindi natakot si Dorotabo. Sinuntok niya ang halimaw, at tumama ito sa mata ng halimaw. Ang halimaw ay labis na nasaktan at nagpupumiglas na itapon si Dorotabo. Hinubad ni Dorotabo ang kanyang damit at ibinigay kay Shiki. Handa na siyang makipaglaban. Daan-daang halimaw ang sumugod sa kanya, ngunit hindi siya umatras. Pinatay niya ang lahat ng halimaw, ngunit naputulan siya ng isang kamay. Ngunit siya ay isang kalahating demonyo, kaya mabilis na gumaling ang kanyang kamay. Hinuli ni Dorotabo si Akio at tiningnan siya ng masama. Nang masiguro niyang wala ng ibang halimaw, inihagis niya si Akio kay Shiki. Nagpasalamat si Shiki kay Dorotabo sa kanyang tulong, ngunit alam niyang hindi na niya maibabalik ang kanyang ina. Sinabi ni Nobumaru kay Shiki na patayin si Akio dahil kung hindi, mangyayari ulit ang ganito. Biglang, isang batang babae ang lumitaw. Nagulat si Akio at sinabi sa kanya na umalis. Tinanong ng batang babae kung saan itinago ni Akio ang kanyang kakon. Parang nakita ni Akio ang kanyang pagkakataon na mabuhay. Kung hindi niya sasabihin, hindi siya mamamatay. Tinanong ng lahat kung sino ang batang babae, ngunit sinabi niyang hindi niya pa masasabi. Kailangan niyang mahanap ang kakon para malaman ang katotohanan. Naramdaman ni Kohachi na ang misyon ng batang babae ay mahanap ang kakon. Tumawag siya kay Maihei at tinanong ang impormasyon tungkol kay Akio para makita kung may kakaiba sa kanya. Sinabi ni Maihei na si Akio ay may isang apartment, isang safety box, ang bahay ng kanyang kapatid, at isa na rito ang bukal na may mga bulaklak. Regular na tinitingnan ni Akio ang apat na lugar na ito. Narinig ng batang babae ang bukal na may mga bulaklak, ang paboritong bulaklak ng ina ni Shiki. Agad siyang tumakbo palabas at sumunod si Shiki. Patuloy na tumakbo ang batang babae, ngunit naabutan siya ni Shiki. Hinubad ni Shiki ang kanyang jacket at lumangoy. Lumangoy siya ng 99 na metro at nakita niya ang isang babae. Maingat na hinaplos ni Shiki ang mukha ng babae. Biglang, isang halimaw ang lumitaw sa likuran nila. Ang malinaw na tubig ay naging mapula dahil sa dugo. Mabuti na lang at hindi si Shiki ang namatay, kundi ang halimaw. Nalaman nila na ang pangalan ng batang babae ay Aya Tadamaru, ang nakababatang kapatid ni Shiki. Ang gintong sinulid na kanilang pinag-uusapan ay galing kay Aya. Ginamit ni Akio ang gintong sinulid na ginawa ni Aya para protektahan ang babae. Wala siyang sugat at hindi rin siya tumanda.
Iyan ang kapangyarihan ng gintong sinulid. Galit na galit si Shiki at sinuntok si Akio hanggang sa mawalan ito ng malay. Binuhat niya ang kanyang ina at ang kanyang kapatid at umalis na sila. Akala ni Akio na nakaligtas siya at nais niyang magsimula ulit, ngunit lumitaw si Nobumaru sa likuran niya. Siya ang lalaki na pinagsasaluhan ng 200 babae na may tungkulin na magparami ng buong nayon at patuloy na nagpaparami ng 24 na oras sa isang araw. Naubos siya hanggang sa natira na lang ay balat at buto at sa wakas ay ipinanganak ang kambal na nag-iisang beses sa isang siglo sa nayon ng nyebe. Mula nang ipanganak sila, pinrotektahan sila at nabuhay ng isang buhay na kung saan ay nagbibigay sa kanila ng pagkain at damit. Ngunit hindi nila alam kung sino ang kanilang ina dahil ang mga babaeng nanganak ng lalaki ay namamatay. Nang lumaki na, ang kapatid na lalaki na si Yu ay naging pinuno ng nayon upang protektahan si Akira, na nangangahulugang siya ay magiging kasangkapan sa pagpaparami. Hindi alam ni Akira, masaya niyang binabati ang kanyang kapatid. Mula sa araw na iyon, araw-araw sa gabi, may mga babaeng pumupunta kay Yu. Si Yu, na pagod na pagod sa katawan at isipan, ay tila hindi nakakakita ng liwanag at nakatira sa kadiliman. Kaya, tinipon ni Yu ang lahat ng mga babae sa nayon. Gagawin niya ang lahat para matugunan ang kanilang mga pangangailangan, ngunit hinihiling niya na umalis si Akira sa nayon ng nyebe. Kung hindi sila pumayag, magpapakamatay si Yu. Ngunit ang mga babae ay hindi rin basta-basta. Hindi sila pumayag sa kahilingan ni Yu. Kung mamatay siya, si Akira ang magiging pinuno ng nayon. Ngunit sinabi ni Yu na hindi kaya ni Akira na maging pinuno ng nayon. Kung mamatay siya, ang buong nayon ng nyebe ay mapapahamak. Dahil nahuli sa kanilang mga salita, ang mga babae ay sa wakas ay pumayag sa kahilingan ni Yu. Pinapunta ni Yu si Akira sa Tokyo upang hanapin ang isang taong nagngangalang Kohachi. Pagkatapos ay umalis siya. Nagkasundo silang magkita sa Tokyo. Akala niya na sa ganitong paraan ay mapoprotektahan niya si Akira, ngunit hindi niya inaasahan na si Akira ay hahabulin nang siya ay umalis sa nayon. Imposible na palampasin si Akira. Malamang na nawala na siya sa kagubatan. Nagalit si Yo at hinanap ang mga babae. Tinanong niya kung bakit nila ginawa iyon, ngunit bigla itinali ang kanyang bibig. Upang maiwasan niyang kagatin ang kanyang dila at magpakamatay, sabi ng babae na pumayag siyang palayain si Akira sa nayon ng nyebe, ngunit hindi niya sinabing protektahan niya si Akira. Nagpumiglas si Yo upang makatakas at tumakbo siya patungo sa tuktok ng bundok. Nahanap niya ang banal na bato na sinasamba ng nayon. Inilagay niya ang banal na bato sa kanyang katawan at pinatay ang buong nayon ng nyebe. Nag-iisa siyang nagpunta sa Tokyo. Sa kabutihang palad, nakita rin siya ni Akira. Nagkita sila sa kalye. Dinala siya ni Yu sa kagubatan. Sinabi ni Akira na gusto niyang manirahan sa isang kastilyo ng yelo. Nang iunat ni Yo ang kanyang kamay, isang malaking kastilyo ay biglang lumitaw sa harap niya. Ano man ang gusto ni Akira, ibibigay ni Yo. Ito ba ang anteng-anteng ng kanyang kapatid na nagpoprotekta sa kanya? Ang biglaang paglitaw ng yelong lungsod ay nagdulot ng malaking kaguluhan.
Kahit ang mga reporter ay dumating sa lugar at naglib na nag-uulat. Sa oras na iyon, dumating si Kohachi kasama sina Dorotabo at Shiki. Lumabas si Yo at sinabi sa kanila na umalis na kaagad, kung hindi, mamamatay silang lahat. Mabuti na lang at nakabaril si Kohachi at napigilan si Yo. Si Yo ay patuloy na nagpapalabas ng yelo at pinapalamig ang mga tao sa paligid. Hindi nila kayang tiisin ang lamig. Bumaba si Akira at nakita ang ilang mga kaibigan, ngunit sila ay naging yelong rebulto na. Ibinagsak sila ni Yo sa isang silid at lumabas. Hindi makapaniwala si Akira na ang mga kaibigan niyang matagal na niyang nakasama ay namatay, at namatay pa sa kamay ng kanyang sariling kapatid. Lumuhod siya at umiyak ng umiyak. Ngunit sa oras na iyon, ang yelo sa katawan ng kanyang mga kaibigan ay patuloy na tumutulo ang tubig at unti-unting natutunaw. Bigla umikot si Dorotabo ng 720 degrees at lumipad, ngunit naputol ang kanyang ibabang katawan. Mabuti na lang at may kakayahan si Dorotabo na gumaling ng mabilis, kaya kaagad na lumaki ang kanyang naputol na ibabang katawan. Ngunit naisip ni Akira na babalik ang kanyang kapatid at kung magkikita sila, tiyak na mag-aaway ulit sila. Kaya, nagpanggap siyang walang pakialam sa mga kaibigan. Gusto lang niyang makasama ang kanyang kapatid. Sa oras na iyon, binuksan ni Yo ang pinto at nakita si Dorotabo na handang maglabas ng isang malakas na atake. Agad na tumayo si Akira sa harap ni Dorotabo at hinarang siya. Sinabi niya kay Yo, umalis na tayo rito. Pumunta tayo sa isang lugar kung saan walang tao at mamuhay ng tahimik. Umalis silang dalawa, iniwan si Dorotabo at ang dalawa pang kasama niya. Ginamit ni Dorotabo ang lahat ng kanyang lakas upang tunawin ang yelo, ngunit ang yelo ay masyadong matigas. Kahit anong gawin niya, hindi man lang siya nakakagawa ng isang patak ng tubig. Biglang lumitaw si Yoko sa harap niya at patuloy na kinukutya si Dorotabo. Gusto niyang makuha ni Dorotabo ang banal na bato ni Yo, ngunit hindi pumayag si Dorotabo. Nagbigay si Yoko ng isang malaking balita. Ang banal na bato ay may kaugnayan sa kanyang mga magulang, at upang mahanap ang kanyang mga magulang, kailangan niyang makuha ang banal na bato. Si Yo ay nagpalit ng anyo at naging yelo, at gumawa ng isang kulungan upang ikulong si Akira. Dahil nakaramdam siya ng tao sa paligid, lumitaw si Nobamaru sa harap nila. Si Nobamaru, na gustong makuha ang mahiwagang bato, ay nagpakita sa kanyang tunay na anyo. Sinubukan niyang linlangin ang bata gamit ang ilusyon, pero ang kapangyarihan ng yelo ay mas malakas. Kitang-kita ang lakas ng bato. Kahit ang apoy at ang kakayahan sa pagdoble ng isang fox demonyo ay hindi sapat laban dito. Si Nobamaru, na nag-alala sa nangyari, ay sinubukan niyang kunin ang bato. Nag-teleport siya sa harap ni Yo at sinubukan niyang agawin ito, pero ang kapangyarihan ng bato ay nagbalik sa kanya. Labis na nasaktan ang kanyang kamay. Alam niyang hindi siya mananalo sa laban. Sinubukan niyang humanap ng paraan, pero si Yo ay patuloy na umaatake. Sinugod siya ng mga ice spike at halos mamatay. Biglang isang malakas na sipa ang sumaire sa yelo, at nakaligtas si Nobamaru. Si Yo ay napakalakas at mahirap talunin kahit na magtulungan sila.
Kailangan nilang mag-isip ng bagong plano. Naisip ni Nobumaru na gamitin ang apoy. Isang apoy na tao ang sumuntok kay Yu. Natunaw ang yelo, at tumulo ang tubig mula sa katawan ng bata. Ang ulan ay naging gasolina para sa apoy na inilipat ni Nobumaru kay Dorotabo. Nakita ni Dorotabo ang natutunaw sa katawan ni Yu. Nagalit siya at nag-focus ng kanyang kapangyarihan. Isang baluti ng yelo ang nabuo sa kanya para protektahan ito. Napakabilis ng kanilang laban, halos hindi makita ang kanilang mga galaw. Sinubukan ni Dorotabo na lumapit, pero ang kalasag ng yelo ay humarang. Si Yu ay kontra-atake, at pinatay ang apoy ni Dorotabo. Mas malakas ang yelo kaysa sa apoy. Sinabi ni Dorotabo kay Nobumaru na palakasin ang apoy, pero tumanggi si Nobumaru dahil baka mamatay siya. Sinabi ni Dorotabo na ilang segundo lang ang kailangan, at ibinigay ni Nobumaru ang kanyang pinakamalakas na apoy. Dahil sa malakas at mabilis na pag-atake ni Dorotabo, si Yo ay hindi na nakaiwas. Nasira ang kanyang kalasag, at naubos ang kanyang lakas. Sinubukan ni Dorotabo na tapusin na laban. Nagmakaawa si Akira kay Dorotabo na huwag saktan ang kanyang kapatid. Pero naubusan ng lakas si Yo dahil sa bato, at naging bato ang kanyang katawan. Sumigaw si Akira ng, "Hindi pwede, hindi pwede," dahil hindi pa niya alam ang pinagmulan ng bato at ang kwento ng kanyang mga magulang. Sinubukan niyang bunutin ang bato, pero hindi niya magawa. Biglang, nagliwanag ang bato, at nakita ni Akira ang mga alaala ng kanyang kapatid. Lahat ng ginawa ng kanyang kapatid ay para sa kanya, para protektahan siya. Sinubukan ni Dorotabo na tulungan si Akira na bunutin ang bato. Biglang, lumabas ang isang bato mula sa bibig ni Dorotabo at nagsama sa mahiwagang bato. Ang bagong bato ay mas malakas at natunaw ang yelo. Nabuhay muli si Yu. Gusto ni Dorotabo na malaman ang tungkol sa bato para mahanap ang kanyang mga magulang. Sinabi ni Yu na ang may hawak ng bato ay maaaring isang kilalang pinuno, isang pinuno ng mga halimaw. Mas madali nang mahanap ang mga magulang ni Dorotabo. Naging magkaibigan na sila. Natapos na ang pag-aalsa ng mga halimaw.